To, pag continue po ito, mga langga, hindi pa ako tapos, langga, na magbubungkal ng lupa para itugsok nako itong wood, no? Para ilagay ko itong kahoy sa binubungkal kong lupa para lagyan ng dragon fruits, mga langga, no? Kinakaya ko talaga pero ramdam ko na talaga na mahirap talaga, langga. Ramdam ko na sa katawan ko na parang masasabi ko na while lang nagbubungkal ako, mga langga, sabi ko maka ano ka talaga ako, maka maubos ba kana bitong sa Tagalog ug lang mahuman. Matapos ko kaya ito, mga langga, yun ang nasa isip ko, mga langga. Kasi feeling ko na talaga nanghihina na yung katawan ko. Anim pa ang nagawa ko sa video na ito. Kaya iniisip ko kaya talaga, mga langga, na matatapos kaya ako sa 20 na pagbubungkal ng lupa. Pero natapos naman ako, mga langga. Itong video na ito, mga langga, is anim. Anim pa yung natatapos ko. Ika-anim itong ginagawa ko, mga langga. Pero pahinga, pahinga lang talaga ako, malangga.
Maglisod ko kay wala ko'y butanganan lang. And then dili pud siya mukuha ng screen ani kung
Kapag batid ko na yung pagod, diretso ako pahinga, langga. Uy, pumunta na dayon ako sa waiting shed na laging tatambayan namin.
Sarili lang ng sikap, pag-video-video lang.
Doon kami magre-rest, no? Kasi kapag pilitin mo talaga yung katawan mo, mga langga, kasi gawaing lalaki talaga ito. First time ko ito, mga langga, sinusubukan ko. Kung pipilitin natin yung katawan natin kahit mahina na, pipilitin natin kasi para matapos agad, ay hindi mo iniisip yung katawan mo. Kaya ako kapag pagod talaga ako, parang hindi ko kaya, parang hinihina na yung kamay ko at paa ko. Mundang jud ko, mga langga, stop na dayon ko, mga langga, hihinto ako, mga langga, at hihiga ako doon sa kung saan ako magpahinga, mga langga. Kaya hindi po madali, mga langga, na magtanim. Yung farmer, langga, hindi naman yun madali eh. Lalo na kapag hands-on ka talaga, kasi kung lagi ka na lang suhol ng suhol, suhol ng suhol, ay buo lang sana kung may pera talagang madami, mga langga. Pero kung wala, eh ganito hands-on katulad sa akin, mga langga.
Avocado lang, oh. It's my Avocado.
Pila ka tuig ta?
Ayan, avocado. Pinakita ko na lang.
One year pa na siya lang. Tako na siya lang. So pananom na mo lang. Oh.
One year na pala yung avocado namin, mga langga.
para Among tamnan og dragon Fruits.
Tinanim namin.
Then ani na pud ko lang. Ana-ana lang mga 20 lang kabuho lang. Kay <clears throat> di na kaya lang.